Please, I want you to go out and vote, and, and not just vote against it, but convince your neighbors and friends that because the right to life is the most important of them all, please do not vote for this murderer, this self-professed murderer.
Uh, but sir, Duterte is a very charismatic figure and a lot of people are behind him.
Well, Hitler was charismatic, and so was Marcos.
Pero ako po ha, miski ako'y piliin ni Presidente Duterte kung ayaw ni V P Sara at ang gusto ni V P Sara, mas iba mag-represent. Ma'am, that's your call. Hindi ko ta, hindi ko naman pagpipilitan ang sarili ko at kung ako ay i-request ni P R R D, importante rin na i-endorse ako at i-request din ako ni V P Sara. Kasi nga, alam niyo naman ang kwento ng buhay ko, no? Talaga namang ako'y tagasunod ni V P Sara, susunod ako sa sasabihin ni V P Sara. At yan po ay walang, walang halong kaplastikan. That's true. Eh kita nyo nga, sumunod ako sa kanya sa Uniteam. Ano nangyari? <laughs> So susunod ako kung ano ang sasabihin niya sa akin.